Guys, good morning. Yan guys, biyahe na naman tayo guys. Yun sabi ko sa inyo, pagkatapos ko nagluto, biyahe na naman tayo. Pero ang init ng panahon, grabe. Grabe ang init ng panahon guys. Ngayon, biyahe na naman tayo, papunta tayo ng Bulacan. Yan. Biyahe tayo ng Bulacan guys ngayon. Biyahe tayo ng Bulacan. Ano guys, good morning sa lahat. Ayan. Guys, bago tayo biyahe ng Bulacan kasi napakainit ng panahon, kumuha ako ng ice cream. Yan, bumili tayo ng ice cream guys. Yung ice cream, anong tawag dito? Yan. Yan o, Melona. Tapos may tawag dito eh. Inaano ni yung bunso ko, yan. Ay yung si ano, si AK, yung pamangkin ko, yan. Banana Banani. Banana Banani Platano. <laughs> Yun. Yun yung pangalan nito. Banana Banani Platano. Pero Melona ang nakakano. Pero nandiyan kasi yung banana. Yun ang pinagtatawanan niya nung kinuha namin ito. Banana Banani Platano. <laughs> Pangalan guys, yan. Ang init guys, grabe ang panahon. Kaya bumili kami ng ice cream. Pampalamig lang ng ano, katawan, lalo na sa traffic na naman ngayon, mamaya manervyos na naman ang tao. Dahil yun nga, ang ano dito, walang disiplina yung mga driver. Mga, hindi naman sa lahat. May mga driver na walang disiplina, alam nyo guys, sinisingit yung kanilang mga sasakyan. Motor, mapasingle motor, service, mga service car. Singit ng singit, eh walang disiplina, kumbaga walang bigayan. Kaya grabe ang traffic. Yan guys. Yan guys, kaya yung binili nito, yung sakto. Kain tayo. Pag-alis, yan. Kain tayo kasi traffic. Kain tayo ng Melona. Yun, ice cream. Ang flavor niya is banana banani. Yan, ice cream guys. Sarap. Sarap guys. Sarap. Okay guys, kain tayo. Sarap. Yan, sarap. Sarap guys. Ice cream tayo guys, ice cream. Pagpatanggal ng init ng panahon, init ng katawan at nervyos <laughs> kasi sa mga traffic-traffic. Sarap. Sarap guys. Okay guys, good morning. Kain tayo ng ice cream. Sarap.
Para mawala yung ano guys, para mawala yung tawag nito, nervyos sa daan. Kasi grabe. Grabe yung mga, sabi ko nga, inuulit ko. Grabe yung mga, may mga single motor at saka service din. Saka jeep. Talagang sinisiksik talaga nila yung mga sasakyan nila kahit hindi, sabi ko nga, bakit hindi man lang sila marunong magbigayan, magbigay sa daan. Ha? Kahit ano mangyari, makakarating ka naman, di ba, sa inyong bahay or sa inyong pupuntahan. Kahit dahan-dahan. Huwag naman yung singit ka ng singit. Abutan ka ng disgrasya pag ganun. Tapos mandamay ka pa sa kapwa mong driver, sa kapwa mong biyahero, di ba guys? Kailangan lang disiplina. Bigayan. At konting tiis sa biyahe. Kaya ito, mag-ice cream na lang, pampalamig ng ulo, <laughs> nervyos, galit, ha. Para hindi manervyos ang tao. Ice cream na lang tayo. Guys, ito na yung buhay guys, araw-araw biyahe. Ice cream tayo guys. Hindi kayo. Oh. Harap. Harap guys. Kailangan maya-maya makabalik ako ng ano, alas 3 kasi labasan nung ano, pamangkin ko alas 3 sa school. Yung bunso ko ano mo, wala namang pasok yung bunso. Wala siyang pasok nun. Friday. Tawag nila na asynchronous. Yun. Kaya walang pasok. Sarap. Yun guys. Yan, malapit na maubos. Hanggang sa muli guys. Kasi biyahe na tayo. Kinain ko lang to. Okay guys, thank you. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Love you. Bye-bye.